Mga treasure, dito po tayo ngayon sa ating ano, mangunguha tayo ng kamyas. Bibilad po natin, gawin po natin pera. Po, nangunguha si Aaron. Ayan. Sayang po kasi mga kamyas, napakarami pong bunga. Jay, tulungan mo sa Jay. Para mabilis tayo, kunin natin lahat, sayang. Ngayon po, kukunin natin yan. At saka ituturo ko po sa inyo kung paano pabubungahin po uli yan ng mas marami pa po. Halos pangalawang bunga na uli niya yan eh. At tapos lang po nila mamunga, pero namunga kagad uli. Dahil sa ginagawa natin pamamaraan. Po, nangunguha sila. Ubusin nyo lahat yan. Mahal po kaya mga ka-treasure ang bunga, ang pinatuyong kamyas. Yan, bunga. Bali, isang linggo po natin siyang ibibilad. Sana po, huwag muna uling umulan. Kahapon kasi po, napakalakas ng ulan eh. Kung kailan plano natin magpabilad, sana man po sumama ang panahon. Yan. Marami po yan, mga ka-treasure. Tuturo ko rin po sa inyo kung paano magtanim ng kamyas. So, kunin niyo yung hagdanan. Jay, kunin niyo yung hagdan, Jay. Ah, sige, siya na lang daw, Jay. Kaya na ni Aaron yan. Ayan, may hagdanan si Aaron. Dahan-dahan, Ron. Cameraman lang naman po tayo. Ayos mo ron ha, baka bumagsak. Doon, yan, yan. Pasok mo dyan, pasok mo. Yan. Doon sa kabila pa. Yan. Yan, okay na yan. Tadyakan mo muna. Ayan. Okay. So Ron, ipanik mo muna yung balde. Lagay mo dyan, no, sa may sulok.
Jay, lagay mo muna sa planggana, Jay, ang nakuha nyo. Yan, sa planggana yan, oh. Buhos mo muna dyan. Para magaang pagkuha. Oh, dami na niya kagad, oh. So, ayan pa, kukunin na Aaron. So, dali. Kuha ka, Jay, tali. Yan, daming bunga po, mga treasure. So, Rod, ito to, tali mo ron, oh. Diyan sa may taas, dyan sa taas mo na yan, oh.
Alin?
Yan, dyan, oh.
Sa?
Diyan mo tali. Patong mo sa may drum. Ay, sa may ito hagdanan mo. Yan. Patong mo muna dyan sa hagdan mo. Taas mo pa, sa taas pa. Yan, oh. Tali mo ngayon dyan, kumpul mo dyan. Sige, hindi yan babagsak. Mababa lang naman yan pag bumagsak ka. Oh, sayang po kasi baka treasure ang bunga ng kamyas. Ayan po, ang dami. Sayang po kasi kung hayaan lang natin malaglag. Matatagalan na naman uli mamunga yan. Mga 3 buwan na naman uli bago magkabunga ang ating kamyas. Kaya kukunin na natin muna silang lahat. Po, nakakarami na po sila. Mga treasure, nakaisang planggana na po tayo. Ano pa, marami pa po. Ubusin na natin yan. Oh, itong walang yan to, sinasabog na naman ako. Oh. Oh, tingnan niyo po kung gaano kawalang hiya itong manok nito. Oh. Oh. Papatulan ko na to eh.
Ayan. Tapos pakitin mo si JJ sa taas. Tapos ikaw, abutin mo na lang ron.
Hindi, bababa ko muna to.
Oh, bababa raw muna yung ano, bunga. Ayun, puno na naman po ang isang balde natin. Sayang po kasi pagpahayaan natin malaglag lang malaglag lang ang mga bunga. Masarap po rin yan, gataan. Bay, may kamatis at bagoong. Igigisa niyo po sa bagoong. Lalagyan natin ng gata. Ayun, minsan magluluto tayo. Marami po kaming puno ng kamyas. Bali, apat na puno po itong kamyas namin. Meron pa sa baba. Ah, lagay mo muna sa planggana, Jay. Doon, doon, sa planggana. Oo, sayang, oh. Ang dami. Oh, pasok na naman po sila. Mangunguha na naman po uli sila. Pati po mangga, marami po kami ngayon dito, oh. Marami po kasi kaming puno. Mga nasasayang nga lang po, oh. Mga bawang ng mangga. Avocado. Halo-halo po yan. Yan yung mango natin, no? Tignan niyo po, oh. Alam mo, napakalaki, oh. Apo, oh, kung gaano kalaki po ang aming mango. Napakalaki po ng puno na yan. Simula pa nung tumira po kami rito, tinanim ko na po yan. Oo, napakataas. Kaya magsasawa po ang ating manok pagka nahinog po yan. Malaking tulong uli sa ating manukan yan. Kaya lang sa ngayon talagang mahirap ang buhay. Sobra kasing init. Ang hirap pakabuhay ng mga alternative natin pagkain, mga ka-treasure. Kaya maghanap tayo ng ibang paraan kung paano tayo magkakaroon ng income. Tungtong ka dyan sa may gitna niya, no? Diyan sa gitna na yan, no?
Diyan mo lang to. Diyan mo lang.
Tungtong ka sa gitna. Sayang pa yan po, ang dami po, oh. Tapos baliin mo na yung sa taas. Hindi na natin sila naaabot. Para yung bunga niyan sa taas, dito na lang sa baba ibubunga. Mahulog ka na ka.
Eh, sa likod mo nung.
At ako di nalaglag na
Ang dami pa sa likod mo nung.
Oo nga.
Sayang eh.
Kita ko na siya yung bubong. Oh.
Yan po, masarap sa probinsya. Basta marami kang tanim. Yan po, malapit na matapos. Niyog na lang ni Aaron. Dadamputin na raw po nila. Sayang kasi yung mga nasa taas.
Okay na, Jay. Loading natin.
Doon, doon yung kabila doon. Ano mo ron? Yugyugin mo yung kabila.
Okay na yung kabila.
Ito sa baba ay maliit na sanga nito. Tadyakan mo yan.
Ta?
Yan, oo. Tadyakan mo. Oh. Yan, okay na. Yan. Pulutin nyo na lang sa baba.
Laham. Laham, bro, laham.
Po, ang daming laglag mga treasure. Dadamputin na lang po nila yan. So ngayon mga treasure, tuturo ko naman po sa inyo kung paano pararami ng bunga niyan. Wait lang po ah. Ayan. Bali, titrim muna po natin yung taas. Kasi hindi naman po naaabot yan eh. So Ron, akit ka Ron. Putulin mo Ron sa taas.
Para sa inyo, walis.
Sige, mamaya papatuturo ko sa iyo para malaman mo rin ang sekreto kung paano natin pararamihin uli ang bunga niyan. Na mas marami pa sa unang binunga niya. Yung mga kinuha mo.
Saan ako daw magpuputol?
Yung mga taas-taas lang. Yan yung mamaliit na yan, oh. Yan mamaliit na yan.
Ta?
Oo, sa kalahati.
Ta?
Yan, para magsanga pa siya. Yan. Yan, yung mga, alam mo yan, yung kalahati.
Di kaya da.
Oo, sige. Paikutin mo lang. Kaya yan. Paikutin mo siya. Yung nasa taas na lang.
Oo nga, yung taas na nga lang. Lega.
Hindi mo yata kaya ron eh. Hindi nakabukoy. Pasok maigi. O, yan. Hindi mo kaya eh. Mataas kasi, layo eh. Baliin mo na lang.
Dapat kasi itakin mo na lang yan eh.
Wala ba na kutsilyo?
Hindi na. O ganito. Ngayon, Ron, ihagis mo na yan dyan sa baba. Tigilan mo na yan. Saka na, pag ano, kukuta, sasahin ko yung itak. Ako magpuputol niyan. Ngayon, gagamitin tayo ng walis. Walis tingting po ang gagamitin natin. O, simulan, babagsak mo na yan, Ron. Ngayon, Ron, para mamunga uli ng marami yan, nakikita mo yung mga katawan? Yan, yung mga katawan na yan. Walisan mo yung katawan, tanggalin mo yung mga ugat-ugat na pinagkuhanan nyo. Yan, ganyan po ang pamamaraan para magbunga uli ng maayos at mas marami. Kailangan lilinisin nyo po yung pinagbungahan. Tanggalin nyo po yung pinaka ganito po. Tatanggalin po natin itong mga ganyan. Yan, tatanggalin po natin. Yan, tatanggalin po, bubunutin natin itong mga ganito. Yan po, yung mga pinagdumihan na yan, tatanggalin po natin. Kailangan malinis po uli sila. Dahil dyan po uli yan bubunga. Aray ko po. Sinabong na naman po ako ng aking tandang loko-loko. Pag ano doon, sa bunutan mo, sa bunutan mo. Yan, kung saan may mga ugat-ugat. Yan po ang pamamaraan ng paglilinis at pagpaparami ng bunga. Hapon na po, kaya medyo madilim na. Yan po. Linisan ni Aaron, pababa na po siya. Yan, tatanggalin lang po natin yung pinagtanggalan ng bunga. Lilinisin po natin. Kasi pag hindi po natin tinanggal yan, mabubulok, matatagalan uli, mamunga. Kaya kailangan pagkatapos natin kuhanin ng bunga, lilinisin po natin maigi ang puno. Tatanggalin natin lahat ng pinagbungahan. Huwag po natin susugatan, kailangan po walis lang. Hindi po yung kukutkutin ng kutsilyo, masusugatan po ang puno. Ito na po, tapos na po si Aaron. Baba ka na ron para hindi ka mahirapan. Tanggalin mo na yung hagdan. Abot mo na yan eh. Ayan, bunutin niyo yung mga dahon na yan. Ayan.
Ating magbubunga yan, uubusin niyo ang bunga. Tapos linisin nyo, tanggalin nyo yan. Para pag bunga niya uli, maganda ang pamumulaklak. So, mga ka-treasure, ganyan po ang gawin nyo sa puno nyo ng kamyas. Po ang pagtatanim ng kamyas. Kukunin po natin yung buto. Ayan. Ayan po. Bababad lang po natin sa tubig na magdamag. Bukas pwede na pong itanim yan. Kesa po iba, ibibilad pa yung buto, saka itatanim. Yan lang po. Hindi po masyado mabuto ang aming kamyas. Paano mga ka-treasure? Ayan po ang pagkuha ng pananim. Yung mga nahihinog na bunga. Bale, ito po ang nakuha natin na kamyas. Ron, nakalagay mo sa balde.
Ha?
Yung sa balde, kunin mo, salin mo na sa ano, planggana. Ayan po ang ating mga nakuhang kamyas. Ayan po ang ating pusa. Ayan po, ang dami natin nakuha kamyas, oh. Bali bukas na po natin sila ibibilad kasi medyo gabi na po. Pag binibilad po natin to, bali isang linggo po. Sa gabi po, itatago po natin, huwag natin pahahamugan. Ganyan po ang pagbibilad. Hindi na po kailangan hugasan kasi lalo po siyang aamagin pagbasa. Po, ang dami natin nakuha ang kamyas. So paano mga ka-treasure? Hanggang sa muli. Paalam!